Gutom na ba kayo mga bishi ko? Kaya malungkot kayo? <laughs> Hi! Kavibes Darryl pong muli, simpleng mamamayan dito sa Quezon Province. At ako po'y inyong muling samahan sa pagkakataon na ito. Ah, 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 ano meron dito? Ano meron dito? At magkiki-esyuso ako. Tabi, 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 tabi. Tabi kayo, tabi. <laughs> Eme lang. At sa kinaroroonan ko mga kabibes ko, ay makasama natin ang mga solido. Mga kabibes ko, sa pagkakataon na ito, ay masasaksihan natin ang official groundbreaking ceremony ng kalsadang sisimintuhin dito sa amin. Ito po ay provincial o farm to market road. Kayo nang umintindi kung ano ang tama, ha? Basta't ang sigurado, alin man sa dalawa, ay tama ako. <laughs> Chut! Ang kalsada nga po palang ito ay from Barangay Pagsangahan to Barangay Santo Niño. At halos tatlong kilometro ang kalsadang sisimintuhin dito. Ito ay nagkakahalaga ng halos seventy milyones pesos. Eh, Kavibes Darryl, eh bakit halos tatlong kilometro lang ang sisimintuhin? Eh, napakalayo pa ng Santo Niño kung tutuusin. Aba, teka, teka, teka lang ha. Ayon sa aking pagkakaalam, phase one pa lamang po itong kasalukuyang ginagawa. At kapag daw natapos ang phase one na ito, ay isusunod ang phase two sa susunod na taon. At kung hindi nga po ako nagkakamali, at sa phase two daw, ay dire-diretso na hanggang Santo Niño. Ay, saka na natin hanapin ang phase two kung tapos na ang phase one, di ba? <laughs> At alam niyo po ba mga kabibes, na sobrang sarap lang sa pakiramdam na pinapanood natin na talagang ginagawa na ang kalsadang ating pinapangarap. At sa pagkakataon na ito ay kasama po natin ang napakasipag na si Mayor Letoy Alega at kasama si B M Kessel Alega, kasama ang kanyang mga konsehal. Sila ang mag-amang hinahangaan ko sa pagsiserbisyo. At syempre, pagpupugay din sa mga nakaraang administrasyon sapagkat malaki ang ambag nila sa proyektong ito. At para naman po sa mga kaibigan natin dyan, hindi nyo na po pwedeng sabihin na walang ginagawa ang ating lokal na pamahalaan. At maya-maya pa'y, nagbalik na po kami sa Barangay Covered Court. Yan ay upang marinig ang pananalita ng ating mga panauhin. At ang pagsisiminto ng kalsadang ito ay hatid sa atin ng pamana. Alam niyo po ba mga kabibes ko kung ano ang meaning ng pamana? Payapa at masaganang pamayanan. Pero teka, may napapansin ako. Mga kasama kong ito ay talaga namang payapa. Oh. <laughs> Uy, may namimiss siguro. Ayun, yung palang nasa lamisa ang namimiss. <laughs> Uy, chawat lang.
Akin din po nais pasalamatan ngayong umaga ang isa po sa nag-abala upang ito ay mas maisaayos, ang ating pong M P D C, uh, Ma'am Marisa P. Cortez. At ngayon din po umaga, ang lakas po ng isang lokal na pamahalaan ay hindi po nasa ilang tao lamang, kundi po yan ay nasa kolektibong pagsasama ng lahat po ng department heads.
At ang nagsalita nga po pala ay ang aking hinahangaan na Vice Mayor, Vice Mayor Kizel Alega. At sa pagkakataon na ito, ito na ang pinakahihintay ng bulati ko. <laughs> Uy, chut! <laughs> Wahala siya. Sige mga kabebs ko, matatapos na video ito. Huwag kalimutang mag-follow, mag-like, mag-share sa video ito. Salamat!